Sa hindi inaasahang galaw ng Los Angeles Lakers sa buyout market, nakuha nila si DeAndre Ayton, isang dating top pick na kahit pa bumaba ang produksyon sa huling mga taon, ay may malaking potensyal pa rin lalo na kung mapapalibutan ng tamang sistema at mga veteranong leader. Sa ganitong sitwasyon, marami ang nagtataas ng kilay at nagtatanong, may mas malaki pa bang plano ang Lakers sa likod ng galaw na ito? Ayon sa ilang ulat, mukhang hindi pa dito nagtatapos ang pagkilos ng Lakers. May mga lumalabas na balita na pinupuntirya rin umano ng koponan si Damian Lillard matapos siyang ma-waive ng Milwaukee Bucks, isang napakalaking balita kung tuluyang mangyari. Kung babalikan ang mga nakaraang taon, hindi na bago ang interes ng Lakers kay Lillard. Sa katunayan, bago pa siya mapunta sa Bucks, madalas na isinusulong ng mga ulat ang posibilidad ng paglipat ni Dame sa Los Angeles. Ilang ulit na rin siyang nagpahayag ng paghanga kay LeBron James at binanggit pa nga noon na gusto niyang makasama si Austin Reaves, dalawang mahalagang piraso ng kasalukuyang Lakers roster. Ngayon, sa pagwi-waive sa kanya ng Bucks at sa posibilidad na mahabang panahon siyang hindi makakalaro dahil sa injury na maaaring tumagal hanggang playoffs, mas lalong lumalakas ang tsansa ng Lakers na mapasakamay si Lillard, at ang pinakamagandang bahagi nito, wala silang kailangang isuko na assets. Gayunpaman, hindi magiging madali ang lahat. Maraming contenders at playoff teams ang interesadong kunin si Lillard kahit pa may tanong sa kanyang health status. Isa siyang franchise-changing talent. Pero kung titingnan ang konteksto ng Lakers, ang kanilang pangangailangan ng isa pang elite scorer, ball handler, at closer, perpekto ang fit ni Lillard sa kasalukuyang roster, lalo na kung ipapares kay LeBron at Luka Doncic. Kung totoo man ang ulat na handa si Lillard na maghintay at magpagaling ng buo, maaaring siya ang magiging X-factor sa pag-abot ng Lakers sa kanilang 18th championship. Ngunit higit pa rito, tila may mas malalim at malawak na plano si Rob Pelinka at ang front office ng Lakers. Ayon sa mga insider, matagal nang pinagpaplanuhan ng Lakers ang kanilang salary flexibility para sa off-season ng 2026 hanggang 2027. Bakit nga ba? Simple lang, dahil sa parehong taon, magiging free agent sina Nikola Jokic at Giannis Antetokounmpo, dalawang MVP caliber superstars na pwedeng magbago ng kapalaran ng kahit anong franchise. Hindi rin sigurado kung maglalaro pa ba si LeBron James sa panahong iyon. Kaya ngayon pa lang, pinipili na ng Lakers na huwag sumugal sa mga short-term trades o biglaang galawan na maaaring makasira sa kanilang long-term vision. Ang pagpayag nila na hindi habulin si Dorian Finney-Smith ay patunay na pinipreserba nila ang flexibility ng kanilang roster, isang hakbang na maraming hindi nakakaintindi pero maaaring maging game changer sa mga darating na taon. Sa kabuuan, malinaw na hindi basta-basta ang mga galaw ng Lakers sa ngayon. Ang pagkakakuha kay Ayton, ang potensyal na pagpasok ni Lillard, at ang pangmatagalang plano para sa 2026 hanggang 2027 ay patunay ng isang organisadong direksyon. Hindi ito simpleng paghahabol sa kasikatan o panandaliang tagumpay. Ito ay pagpapanday ng isang bagong dinastiya, kung saan mananatili silang contender sa mata ng liga, kahit matapos na ang era ni LeBron James. Kung magtatagumpay sila sa pagkuha kay Lillard at makakapag-set up ng pwesto para sa 2026 free agency, maaaring masaksihan natin ang isa sa mga pinakamaingat pero pinakamatalinong rebuild sa kasaysayan ng prangkisa.
Ang tanong na lang, magtatagumpay ba si Pelinka sa kanyang maingat na estratehiya? At handa na ba ang Lakers Nation sa susunod na yugto ng kanilang basketball legacy? E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.